Uh, sa Kongreso muna tayo, ano report ni Manang Milky?
Oh, puntahan muna natin ang Kamara, napipinto umanong pag-aresto ng International Criminal Court kay Senator Bato, unang hakbang sa hustisya ng mga biktima ng war on drugs ng Duterte administration. Sino nagsabi niyan? R H twelve, Milky Rigonan, Mana Milky.
Sister L at Lakay, maituturing na unang hakbang ng tagumpay sa hinihintay na hustisya ng mga biktima ng war on drugs ng nagdaang Duterte administration ang napipintong pag-aresto kay Senator Ronald Bato de la Rosa ng International Criminal Court. Reaksyon to ni Representative Rene Co ng Kabataan Party List sa D Z R H Exclusive na sinabi ni Ombudsman Crispin Remulla sa programang Executive Session noong Sabado. Iginiit ni Co na isilbi ang warrant of arrest ng I C C forthwith o agad-agad dahil bawat delay ng paglilitis ay kawalan ng hustisya sa pamilya ng mga biktima. Umaapela si Co sa publiko at sa mga kabataan na maging vigilant laban sa anuman tangka ng kampo ng mga Duterte para protektahan at hindi maisilbi ng I C C ang warrant of arrest laban kay De La Rosa. Sa panig naman ni Representative Antonio Tinio ng A C T Teachers Party List, hindi dapat manatiling malaya ang mga utak at tagapagpatupad ng madugong drug war. Anya, mahaba ang listahan ng mga pamilya ng biktima na naghahangad ng hustisya at dapat umanong managot si Senator Bato at lahat ng mga sangkot. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa D Z R H, una sa...
Manang Milky,
Yes, Lakay.
anong uh, inaasahan natin sa Kamara ngayong araw ng Martes? Uh, balik session?
Mm-hmm.
Balik session ngayong uh, umaga, Lakay, at uh, ang uh, maging ang mga opisina dito sa House of Representatives at may mga pag-uusapan sila na mga importante, pero ang prioridad yata, Lakay, ay yung relief aid pa rin sa mga nasalanta ng magkasunod na dalawang bagyo. At ito ay isa sa mga baka ipanawagan din ni House Speaker Faustino Dy the third sa ilang mambabatas na hindi naman daw masyadong naapektuhan ng nagdaang bagyong Tino at nitong si Uwan.
Eh, uh, yung mga nagliwalay ng uh, France, sa Paris at uh, London, ayan, uh, na mga taga
No? Oo.
May state, oh, may statement na ba, Manang Milky?
Cebu. Aha, dumating na ba sila? Ayan, oo.
Mm-mm.
Anako, dapat kompletuhin natin, Lakay, Sister L, yung mga ano, yung mga listahan, hindi ba yung mga, gusto ko yung term nila, Lakay, nagliwaliw.
Mhm.
Mm.
Dahil nung kasagsagan ng bagyo, eh, maging kanilang mga M R O, Lakay at Sister L, eh, walang
Oo.
Mm.
masabi kung ano yung statement.
Ay, hindi alam. Mm-hmm.
Oo, kung ano ang statement at lagay noong kanilang mga, uh, kumbaga ay uh, lugar noong kasagsagan ng Bagyong Tino at ng uh, Uwan. So, ibig sabihin, matagal silang wala dito sa bansa noong uh, nananalasa yung dalawang magkasabay o magkasunod na bagyo.
Mm. Magkasunod, oo.
Hindi, tsaka hindi lang yan, Manang Milky, eh, uh, alam nilang uh, parating na yung bagyo, saka pa sila umalis. Ayan, oo.
Mm. Official trip ba yun, Manang Milky? Meron ba kayong report?
Pag ganito kasing, Pag ganitong ano kasi, Sister L at Lakay, na break ng uh, session, usually uh, nagbabakasyon sila talaga. Hindi ko lang alam, parang ang tawag yata doon, pag official, yung may mga function sila nagagampanan bilang kinatawan.
Mm.
So yung mga nagbakasyon, eh, personal siguro nga bakasyon ang ginawa nila.
Mm.
So malalaman natin, alamin natin kung uh, sino-sino yung mga out of the country noong kasagsagan ng bagyo.
Mm-hmm. Okay.
Okay. Maraming salamat, Manang Milky. Oy, teka muna.
Yan ang umaga, Lakay. Sister L.
San, ano latest kay eh, Kong uh, Zaldy Co at si Speaker um, Romualdez ba?
Yes, Lakay.
Uma-attend ba ng sesyon?
Uma-attend, Lakay, at uh, no, oo, uma-attend siya ng uh, session at noong kasagsagan ng bagyong Tino at ng Uwan ay uh, nag-facilitate ang uh, Tingog Party List ng um, relief drive.
Alaga. Mm-hmm.
Hindi lamang sa Leyte, Lakay, kundi sa mga karatig uh, lalawigan. Samar na malubhang sinalanta rin ng bagyong Tino at ng Uwan. So yung kanilang mga trabaho noon na relief aid ay ginagawa pa rin at sa pangunguna pa rin ni um, Congressman Romualdez at ni Congressman Jude Acidre.
Siya pa rin ba ang uh, acting speaker at hindi si Bojie Dy?
<laughs> Hindi naman, Lakay.
Ah, di ba?
<laughs>
<laughs>
Si Speaker Bojie Dy na.
Ah, siya. Aka,
Ito naman sila kay.
Oo.
akala ko siya ang acting speaker eh.
<laughs> Ito naman sila kay. Nagugulat kami sa'yo ni Manang Milks eh.
Lakay, nagugulat kami sa iyo eh.
Oo, hindi kami
Hindi ba nalaman,
Mm.
handa dun eh.
no?
Ayan. Uh.
<laughs>
Okay nga Rod. Maraming salamat, Manang Milky.
Balik sa'yo, Lakay at Sister L.